Ayan o, parekoy oh. Ay, lambot oh.
Mga parekoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Mga parekoy, nasubukan nyo na bang magluto ng manok ng ganitong luto? Grabe, ang sarap mga parekoy. Kung hindi pa mga parekoy, tapusin nyo ang video ito para makita nyo kung paano ko ginawa, paano ko niluto, at paano ko pinasarap. Kaya tara mga parekoy, samahan nyo ako. Ipagluto ko kayo ng ganitong tinulang manok na napakasarap ang sabaw. Sabaw pa nga lang mga parekoy, busog na kayo. Lalo na ang laman. Lami kayo mga parekoy, tara. Magluto na tayo parekoy. Patikim ko sa inyo ang tinulang manok na parang nitib na rin. Ang sarap talaga parekoy. Sabaw pa lang, busog ka na. Lamia kayo. Uy, tara parekoy, let's go. Lutuan na. Ang manok na parang nitib na rin. Ang sarap.
Mga parekoy, luto tayo. Tara! Magtula tayo ng manok mga parekoy. Ito yun oh. At yung sahog natin, pangsahog. Ayan mga parekoy. Magsabaw tayo ng manok. Ano mga sahog natin? Totoo lang mga parekoy, linis na to. Pangalawang hugas ko na to. Hugasan natin. Ito, masarap to mga parekoy, may tanglad. Huwain natin yung sayote natin. Panghalo natin sa tinulang manok. Ayan oh, wala tayong papaya, kaya sayote na lang. Yung sayote natin mga parekoy. Bawang. Luya mga parekoy. Itong luya, masarap talaga halo sa tinulang manok. Patanggal lang sa kamatis. Ay, itong kamatis parekoy, hindi mawala sa akin talaga. Sibuyas. Napakasarap talaga yung kamatis mga parekoy. Matamis-tamis yung sabaw pag may kamatis. Bawang. Luya mga parekoy. Yung kamatis. Paborito kong kamatis. Yan. Nandito na yung tanglad tsaka yung dahon ng sili mga parekoy. Yung sibuyas. Yung pangpagana natin mga parekoy. Siling haba at siling labuyo. Yan. Yung lulutuin natin ngayon mga parekoy. Ayan. Ang sabaw nito mga parekoy, tinulang manok. Ayan, nandito na lahat. Kompleto na mga parekoy. Ang sangkap natin. Ayan oh. Okay, luto na tayo mga parekoy. Ayan na. Umpisa na natin at makakain na tayo. Ayan mga parekoy, super kalan gagamitin natin. Dito tayo sa kubo-kubo ko ngayon. Ayan, salang natin kawali. Lagay na natin mantika mga parekoy. Ito yung bawang. Sunod natin ang luya mga parekoy. Natin sibuyas mga parekoy.
Lamas pa nga lang. Napakabango na. Kamatis natin mga parekoy. Hindi talaga mawala sa akin yung kamatis mga parekoy. Dahil ang kamatis, pag nilagay natin sa mga niluto natin na may sabaw, matamis-tamis mga parekoy. Napakasarap. Kaya subukan nyo magluto na yung kamatis andyan lagi. Napakasarap sa sabaw. Sunod natin yung manok. Yan mga parekoy. At siyempre, yung manok parekoy, madali lang maluto. Kaya isabay na natin yung sayote. Timplahan na natin ng asin mga parekoy. Isang kutsara. Para ang lasa ng asin papasok sa manok. At ilagay na natin yung pangpasarap mga parekoy. Siyempre, hindi mawang napakabango. Tanglad. Masarap sa tinulang manok pag may tanglad. Palabasin na lang natin yung katas ng manok mga parekoy. Takpan natin ng mga 2 minuto. Okay, check natin mga parekoy. Ayan oh. Ayan mga parekoy, lumabas na yung katas oh. Magandang ano natin mga parekoy, manok natin. Okay, mga parekoy, para mas lalong sumarap yung manok natin, ilagay natin yung pangpagana. Ayan oh. Lagyan natin ng tubig mga parekoy, 2 cup. Kayo nang bahala kung gaano karami sa inyo. Kung marami kayo, di dami-damihin nyo na. Kung marami yung pamilya nyo. Okay mga parekoy, takpan natin para maluto na yung sayote at manok. Okay, takpan natin. Check natin. Ayan, wow! Sarap mga parekoy. Ayan oh. Okay parekoy, tikman natin kung tama ba ang timpla. Medyo hilaw pa yung sayote oh. Tikman natin mga parekoy ang timpla kung sakto.
Ayos! Sarap!
Wow, sarap! Ang sarap mga parekoy. Lalo na kung may check natin yung sayote parekoy kung malambot na ba. Ayan, luto na mga parekoy oh. Ayan, lunod na natin yung gulay natin mga parekoy. Lunod na natin yung dahon ng sili mga parekoy. Ayan oh. Pre, mga parekoy. Ayan. Maya maya parekoy, pwede na natin i-serve to. Ayan na. Ayan oh, parekoy oh. Ang sarap. Ang sarap, grabe. Ayan oh. Ayan mga parekoy. Luto na mga parekoy. <laughs> Iplato na natin. Ayan oh. Kita niyo naman parekoy kung gaano kasarap.
Okay mga parekoy, luto na yung ano natin, tinolang manok. Ito na mga parekoy, oh. Grabe, ang sarap mga parekoy. Ayan oh. Ayan mga parekoy, ano pa natin nyo? Tara, kain parekoy, kain, kain. Ayan mga parekoy, oh. Tikman natin parekoy. Para masabi talaga natin masarap ba talaga. Okay mga parekoy, oh. Malambot mga parekoy. Ayan oh. Kain. Ayan parekoy. Kain, kain parekoy. Tikman natin parekoy. Oh, init parekoy. Sabaw parekoy. Parekoy, kamatis, tsaka yung sayote. Tikman natin ang ano parekoy. Hita ng manok. Ayan parekoy, lambot oh. Grabe. Ang sarap mga parekoy. Sabayan nyo na kamo parekoy, handaan nyo na yung mga bahaw nyo. Kung saan kayo sa bawat pamamahay dyan ngayon na nakahanda na para sa kainan natin. Na, sabayan nyo ako parekoy. Ilabas nyo na ang mga bahaw nyo. Talaga mga parekoy. Ayan o. Ha? Ayan mga parekoy. Gulay. Okay mga parekoy. Hanggang dito na lang mga parekoy yung video natin. Mga parekoy, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at mag-follow sa FB ko. At saka mga yung napadaan naman dyan sa mga video ko dyan, pa-subscribe na mga parekoy. At pa-follow na rin sa FB ko. Hanggang dito na lang ko mga parekoy. Hindi ko na pahabain pa. Shout out sa inyo mga parekoy. At salamat sa walang sawang sumusuporta at walang sawa sa kapapanood ng mga video ko. Okay mga parekoy. Salamat sa inyong lahat. God bless you all mga parekoy. Bye-bye!